Kayo gaho ay nakain ng ganito, yung ilalabon lang or ilalaga lang ang puso. Tapos sausaw sa bagoong. Good morning mga kasutil! Welcome back to my channel. Today's video po ay naglaga naman ako ng puso ng saging para siya namin iulam sa ngayon. At gagawa lang po ako ng bagoong na gagawin namin sausawan itong puso ng saging. Ayan, hanguin po muna natin at ating palalamigin. Hmm. Palalamigin para mapiga. Mahirap magpiga pag ang init. <laughs> Ayan, palamigin muna natin para mapiga. At maggisa naman tayo ng corned beef and sunny side up. Ito na po ang ating fantastic na ulam. Yan, sunny side up and corned beef. Ang corned beef po ay nilalagyan ko ng kamatis kapag ako'y naggigisa. It's more delicious for me. Mas yummy siya. At ito na po ang ipinagmamalaking nilagang puso or nilabon sa amin. Tapos ang sausawan niyang bagoong na may sili. Yan, nakain ga kayo ho na re. Garnila ay sapat na. Siyempre, meron tayong bahaw na nilagang talong. Kakainin din natin kasi sayang naman. Sayang naman siya. Ito po, may pahabol na saging si Habi, bagong prito. Wow, ang sarap! Masaganang umagahan po sa lahat. Tayo na po kumain. Sunny side up ako'y magkakamay kasi. Ayan. Corned beef.
Ba't hindi mo kinain eh? Hindi mo kakainin?
Huwag na yan. Hindi, kakainin. Meron po din ng natirang. Tapos, itong ipinagmamalaking puso. Kukuta tayo ng isang tipak. Isang tipak na puso. Ano po ang nilalaman ng aking plato, pinggan? Ayan. <laughs> Parang ang daming kanin.
Maganda siya.
Madaming tingnan sa camera.
Maganda.
<laughs> Yan.
Wala akong mga kasabihan ko.
Sarap kumain. Kain na po tayo.
I don't know. Ah, magsasaging pala muna.
Oh, eh, panghimagas nga yan. <laughs> Dessert, uh, reverse milk natin.
Siyempre, baka magtampo ang ating
Hindi mo na pinayin.
talong. Hindi ko na pinainit. Kasi, ano din naman eh, kakainin na. Maarte, pag pinainit pa. Tapos pagka mainit, hindi naman mahipo kasi mainit na. Ha! Ayan po ang kay Habi. Parang napadami ang kanin, char.
Nakakalat lang ho yan. Hindi ho yan madami. Madami lang ho akong kumain sadya. Kasi one time naman lang yan. Bukas na uli ang ulit niyan. One time kumain ng rice.
Kain na tayo. Kung may nagawang kulawa o ano.
Ay, susunod.
Iisa eh.
Next.
Kulawang puso.
Sa next uh, batch. Sa next batch. Ito ang pagkain.
Hindi mo pag...
<laughs>
Kaya murder siya doon. Gusto ko ho ay nilagang puso na may baguaw.
NILABON puso. What's that?
So, kain po. Tayo na mag-umpisa kumain.
Hmm? Hmm? Hmm?
Puso.
Gusto mo yun?
Hmm.
Hindi yan.
Parang hey, ubos na yung talong. <laughs>
Shout out mo sila.
Shout out Mareng, Shirley, and Paring Hill. The talong sis is gone. <laughs> Already gone.
Naghihintay ka na naman.
Siyempre. Naghihintay ako ng busina ni pare. Maring Irene. <laughs> Ito, kaya paano na itong pare?
Oo, oh, pagbalit. <laughs>
Ha?
May nga niya din yung ilog.
Hindi, may nanganggat sa'yo kumitib sila yung singit.
Ano, dito may kaya naman ano?
Pagka napalabas ka kasi dyan sa...
Hindi, nandun sa may gilid, doon sa may... Ha?
Mm-hmm.
Ito mo, naroon. Ay, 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 ay.
<laughs>
Nakakagat na yan, uulit ka pa.
Wow, legs. Boso.
Mapas na eh. May love din na pati kami ito.
Hmm.
Puso na yun yan. Alam naman ko na yan yan.
Ba, hindi bata pa kami, lagi kami nakakapangalan dito.
Hmm. Hmm. So, baka ano, bigyan mo na eh.
Ang tatay mahilig dito.
Isang kita ko. Kung makakain siya.
Hindi ko alam kung ang mga, kung mayroong hindi nakakain ng ganito. Mari ko'y wala. Hindi nakahain tapos eh, may nasa swimming kayo. Ah, ah. Ha!
Dalawa. Ano yung pinagsantong mo sa bago?
Pagkakaahong galing sa dagat o kaya ay sa
Kalimitan niya sa mga picnic ito, sa mga beaches na ano.
hmm.
<laughs> Yung mga sense of humor system.
Hindi ko na pinakita ako'y bumulos ng kanin.
<laughs>
Nakakaya. Nakakahiya. Anong gagawin eh, gano'n ang tao. <laughs>
This is for me.
Ubos na yan, ubos na.
Okay.
Pipistaw din sa amin.
Ako.
Ngayon, kung gani kaya ang ihayin ko, may mga hain.
Bakit naman?
Tama maarte mamista.
Hmm.
Gini-generalize ko ho.
Lahat ng lahat ng karne.
<laughs> Ang mga basher eh, magsa...
Lahat ng karne.
Hindi naman eh, wala ka namang, hindi ka ngay wala ka makikita mga may gantong handa. Halimbawa ito nakayanan, no?
Hindi, masarap yan. Kung yan ang gagawin mo.
May sinaing na tulingan ang iyong nakahain, garni.
Hindi na, saan ba tayo nakapamista sa Laurel? Sinaing na tilapia.
Ah, masarap yun.
Sa Laurel. Doon sa Batangas.
Yun ang, yun ang aming nilantakan.
Hmm.
Sinaing na tilapia at saka manggang may bagoong.
Hmm, ganyan. Hindi lang available eh. So,
At saka hindi naman porket piste kailangan yung handa mo puro karne.
eh kasi nandun na may na ng tilapia.
Kung ano makayanan mo eh, nag, nag, kumbaga nag-Thanksgiving yun eh.
Talisay, Batangas, Laurel yan.
Feast day, ano, ito.
Hmm.
Feast day. Feast day. So, kung ano makayanan mo. Ngayon, kung ang bisita mo may kartehang taglay, lanubuhin na laang. <laughs> May magagalit sa akin, tiyak.
You need more? Ito lang mga apat na sinaing.
Naalala ko nun eh.
Ikaw, kain ka pa? Bonus.
Kaunti na lang.
Bonus na ikaw. Hindi mo nakakayang bumunos.
Binitbit na yung rice cooker. Nakakahiya! Napansin ko ako malakas ngayon kumain. Hindi ko alam. Ako parang laging gutom. O sadya lang matakaw. <laughs> Eh di, peste nagkataong natin kami, gawang naghahalaman ng tatay. Actually, dito kami legi- lehitimong nakatira. Eh ngayon yung tatay naglaga ng buto-buto ng baboy, tapos may, nila, may lahok na sitaw. <clears throat> Parang ginawang nilaga, nilagang baboy.
Hindi masarap yun.
Ay siyang inihain ng tatay at may napadaan din. Idaan muna, kahit na wala talaga kaming pakana, ay di pinapadaan yung ano. Kumbaga hindi naman kami nag-celebrate talaga ng piyesta noon. Abay, ang kasabi-sabi, ay, iyan lang yung nakahayin. Ay di napahiya ang tatay. Malingali kong ma... Madus por dos yung namulang iyon. Napakapalalong ng tatay, napakabait pagdating sa pagkain. Ay, syempre, gayo naman talaga ho ang tao. Kung anong naririyan, hindi siya mong pagdapan, ika nga, pag, uh, anong tawag doon?
Damutan.
Pagdamutan.
Tsaka masarap yun.
Eh, no, ay kwento ko lang.
Buto ng baboy. Sarap yun.
Hmm.
Buto-butong gano'n. May kasamang gulay.
Buto-buto masarap ang tatay magluto kasi.
May kusinero. Hindi.
Kasi doon po sa kabilang barangay kami nag-ano, nag, uh, sa celebrate ng pesta, na nakatira ho kami doon ngayon.
May bahay kayo.
Na uh, may bahay kami doon. Nauwi lang kami dito sa aming bahay na ito din. Pagka naghahalaman noon. Ah, ngayon eh, siyempre mabait ang tatay. Daan mo na ika at uh,
May pista.
pag kumain. Baka ba may mga taong gayon? Pupulaan pa, hindi pa kumain na lang ko kayo sabihin, naku, busog, kami lahat suminsay at uh, kami tinawag mo, pero kami busog din sa aming pinanggalingan. Halimbawa, para naman hindi masasaktan yung taong nag- nag-aatig. Yun yung mga kinukwento ko ay puro mga karanasan kong sarili. Mga mismong karanasan ko.
Personal experience.
Hmm, hindi nagawa-gawa ng kwento ano. Tsaka wala naman po masamang magkwento. Ito, naibahagi ko lang. Mga nakaraat, nakalipas. So, yung mga personal experience mo, walang masama na maikukwento mo.
Hmm. Yan ang history.
Although sasabihin nga, wala naman nagtatanong. Aba,
You cannot go on with the future if there's no history.
kaya nga, sadya, ayun, yung mga karanasan ko lang na ang akin namang natutunan doon, Sa experience na yon, ay ito talaga. Kasi ako ho ay ano eh. Ako hindi na ho nag-aating doon sa mga taong alam kong medyo sensitibo pagdating sa handa at gusto magarbo, ay di ang katwiran ko, di maghanda ka na lang ng iyot. Huwag mong pula na rin handa ko, gayon. Yun ang aking ano doon. At saka, kung ang sa akin kasi ako marunong kumapa kasi sa tao kung dinadatnan. Halimbawa, ako naging bisita. Kung anong nandun, kahit pa isapsap na binangi, ay pinagbibigyan ko na halimbawa kahit busog ka, pagbibigyan mo kasi masakit sa damdamin ng isang tao na halimbawa ay nag, nagayak ng, ng lamesa, naghain, <clears throat> pinaghayin ka, pinag-abalahan kang hayinan, tapos parang susupladuhan mo lang or susupladahan mo lang yung nakahayin, pupulaan mo pa. Madami pong ganun, kaya ang dami ko natutunan sa mga gayang paghahanda eh.
Sadyang yan.
Kaya ang hirap po mag-imbita pag may mga pagkamaarte at sosyalin. Huwag mo nang atigin at uh, mamatuktukan mo lang habang nakain. <laughs> Manunuktok ay pista. Nakapagkape pa nga! <laughs> Kahit busog na busog.
Manghimagas muna.